Ayos ka talaga. The best talaga ito, sir.
Yan ang gusto ko sa'yo, ate. Yan ang gusto ko sa'yo. Talagang magaling ka
Ito mas masarap na.
Binibuenas tayo ngayon eh.
At napanood mo itong disgrasya. Napanood niyo ba yung disgrasya sa Marilaque?
Oh, grabe yan.
Oh, grabe, no? Buhay mo, pero makapagpasikat ka lang.
Hindi. Kasi yon, may tumawag pala ron. Pugo.
Hindi, ano, kasi, Alam mo, yung sabi ng iba, makapagpasikat lang pati ako bilis ko.
Superman yun eh.
Pero sa totoo, hindi lang eh. Kasi passion mo yun eh. Kasi kilala sila doon eh. Sikat sila doon.
Hanggat masaya ka sa ginagawa mo.
Talagang ganun.
Kilala siya na, ano, si...
Hindi mo isipin yung Superman.
Oh, kilala sa Superman.
Superman, kilala.
Pero si Chairman, nasan ba?
Wala pa nga.
Eh, di ba magalit yung magulang na maingay natin dito?
Wala ba?
Eh, okay na, mabait ang Mabait ang magulang ni
Sabi ko sa'yo, kanang kamay ako rito.
Hindi ko
Hindi ko na malunok yung baso ah.
Lahat ng mga kurakot namin dumadaan sa akin.
Ah, mag-ingat-ingat ka dyan. Baka marinig yung chairman yan.
Baka mapasama si Chairman, no, malapit na
Madadali ka dyan.
Chairman.
Malapit na eleksyon eh.
Ako yung treasurer. Kasi pag babae, treasurer eh. Treasurer ako.
Narinig ko yung salita ko.
Dali ka. Ayan.
Chairman, May sinasabing ganun, Chairman.
Sino kurakot?
Oh, ano?
Usapang Marilaque kami.
Ang laki ng tenga mo, layo mo, narinig ko.
Chairman.
Huwag ka magsisinungaling ha.
Oh.
Rinig na rinig ko yung sinabi mo.
Lalaki yung ilong mo na yan.
Sige nga, sige. Pinocchio.
Oh, Pinocchio, lalaki ilong mo yan.
Chairman, kinwento ko lang yung
Andali, andali, andali. Taas mo dalawang kamay mo.
Oh.
Point. Sinungaling.
Galing.
Kinuwento ko lang yung pagkukurakot natin, Chairman.
Sinisira mo pangalan ni Chairman.
Oh, oh, inulit mo pa.
Ito ba ng tao yan?
Sandali, taas mo dalawang kamay mo. Dalawang kamay mo. Taas mo.
Dalawang kamay.
Oh.
Oh, ito mo.
Inulit pa.
Oh, inulit pa. Oh, hindi, ganito. Para masaya ako sa'yo, bumili ka ng tinapay. Kape lang yan eh.
Yan,
Kape lang yan.
Oo nga naman, Chairman. Ba't naman kape lang nilagay mo rito?
Kung binibuenas kaya naman talaga ako.
Huwag naman lumang tinapay bilhin mo.
Baka luma kasi luma rin yung pera.
Kulang to, kulang to.
Baka may langgam na naman mo ha.
Tama
Kanina.
Kulang to.
Kulang pa yan.
Papakape si Chairman.
Siguro, Ayun, ayaw na yan.
Ilan ba ang gusto mo?
1,000 na lang, 1,000 na lang. Ibabalik ko yung sukli.
Ang pera. Kape, tinapay lang.
Kape, tinapay,
1,000 yung
Eh, bibili rin ako ng parang mga ano, kutkutin yung ano.
Eh, kukutin mo sarili mo. Wala ka na. Kukutin mo yung sarili mo.
Pero sandali lang, Chairman.
Chairman, mukha na namang
Dadalhin ko na rin to ah.
Parang totoo na yung sinasabi nito ah.
Baka mabudol ka na naman ha.
Dadalhin ko na rin to ah.
Parang napanood ko na yung mga senyas-senyas na yan eh.
Halata ba?
Sige, sige.
Ah, Halata.
Napanood ko eh.
Huwag yung Huwag yung Chairman, mo po ka.
O, teka lang, baka matapunan kayo.
Parang napanood ko na yung mga senyas.
Chairman, sa totoo lang ha.
Oo, ano?
Magkano hatag?
Wala.
Bumili pa ka doon. Sinabi sa akin ni Kagawad.
Wala. Meeting lang yun.
Meeting lang.
Meeting. Laking project kaya yon.
Meeting lang.
Yung bornal, kakakalsada.
Wala pa.
Kagawad mo ako.
Nagkakaroon dito ni At meron nga raw.
Wala. Tayo natin yung pagbalik.
Nag-sponsor pa nga siya, oh.
Pagbalik no, pagbalik.
Buti kung bumalik pa yun.
Kidding aside, Chairman.
Baka balik yun. Takot sa akin yun.
Chairman, kidding aside.
Tayo lang naman.
Appropriation.
Tayo lang naman nakakarinig.
Appro Committee.
Yo!
Kagawad, wala ka sa meeting, tapos sino mo meeting, wala ka sa meeting eh.
Eh, puro kapitan lang eh. Pero alam ko yan, discussing yan.
Teka, teka, pagdating ng ano, doon natin mapapatunayan yan. Kasi nagsasabi ng totoo yun eh.
Antayin natin, antayin natin.
Oo.
Darating yun.
Nag-sponsor pa naman na to, oh, ng kape.
Sandali, kayo lang nagkakape. Ako, wala akong kape.
Babalik yun.
Shut up.
Babalik yun. Alam ng bata yun.
Ang dami ng niloko pagdating sa pera. Eh, chairman, alam naman lumabas yung pinaniwalaan ko, nagbigay dalawa.
Hindi, minsan kasi may matinong isip yun.
Minsan, parang may sapak yun.
May top, may ano.
Minsan, mapagkakatiwalaan mo.
Bisa may pabugso-bugso yung
Hindi.
Hindi.
kanyang ano, matinong kaisipan.
Ano yun? Pinaglihi ng alanganin yun.
Minsan mapagkatiwalaan mo sa pera.
Kaya tinan mo yung utak mo, alanganin eh.
Minsan mapagkatiwalaan sa pera.
Putok sa buho yata.
Putok sa buha tayo eh.
Walang birth certificate yun eh.
O, pero basta tayo, ano, katuwa lang.
Oh. Oh.
Sino po sa na darating? Sino po sa na hindi darating?
Ba, ang tagal na, wala pa.
Ako, sa hindi darating, oh. Oh.
Sabi.
Oo.
Hindi, ako talaga. Hindi
Pa.
Oo.
talaga darating. Wala Wala akong tiwala sa mukha ng duda.
O, chairman, hindi darating yun. O, 1, 2, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3.
Ayan, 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 ayan. Tara, ito maganda. Kagawad, anong project na naman ang pinasok mo?
<laughs>
Parang Kagawad!
Parang kagawad.
Hindi ko alam yata yung mga pinapasok mo.
Okay, kagawad. Nahalata ko sa'yo ah.
Kagawad!
Yung tanong mo kay chairman, parang ikaw yung
Anong project ang pinasok mo?
Chairman! Chairman!
Oh.
sinasabi ko sa'yo eh.
Akisi ngayon!
Oh.
Oh, ano kinalaman doon?
Ando ka pa sa opisina magpasahod. Ano ka ba naman? Malilimutin ka ba?
Hindi, kagawad, kagawad.
16 kami. Chairman kami, 16 eh.
Hindi.
Kayo agawad kita.
Chairman.
Hindi, sumahod ako.
Hindi, chairman. Witness ako. Nung ba, sumahod siya.
Oh, witness.
Tots, Tots, sigilan mo ako, Tots. Walang ganyan.
Paglabas niya, andun si Mese.
<laughs>
Kinuha lahat ng sinahod niya.
Ha?
Paano magkaroon ng pera yan?
Tots, walang ganyan.
Ah, walang ganyan na.
Sumahod ko, hindi.
Ay!
Dali, dali, dali na. Susunduin ko na si Atat.
Hindi, kagawad. Ano pa talaga nangyari?
Sunduin sa inyo. Nai-stapa na tayo eh.
Ah, sige, walang yan mo.
<laughs> Eh?
Sunduin ko na si Atat. Nai-stapa na tayo.
Teka, yung inutosan, yung inutosan.
Pare,
Hindi ba kayo nagbigay doon kay Atat?
Oo nga naman. Nagbigay kami.
bigay na kami galing na pa kami.
Sa akin, 200 binigay ko.
Kaya nga tanga ka ako, nagbigay ka pa eh.
Ayan.
Ito si Kagawad, nagbigay ng ano.
Bago ka pa nagbigay, nagbigay na kami ron.
Oh.
Ano sinasabi ko sa'yo, nabudol pare-pares tayo.
Nako.
Dali na, pumunta kasi ano.
Yari na naman tayo.
Kaya duda, duda talaga ako nun.
Atat.
Ganun ba talaga yun? Pati sinabi sa akin.
Chairman,
Oh.
Chairman.
tanggalin mo na yun sa ano mo, sa mga tanod mo,
Yung chairman na yun.
Sa kanang kamay mo.
sa mga
Kanina dito, nilalaglag ka.